So ngayon guys ay pag-uusapan po natin ang about sa boostpost at saka yung boosting services. Kasi may nag-comment po sa aking video dahil nga nag- may tutorial po ako tungkol sa boostpost at saka yung boosting services. So tinatanong niya ako ngayon guys kung ano nga ba raw yung pinagkaibahan ng boostpost na nakikita natin sa baba ng ating mga video at saka yung boosting services na mga nagsiservice na inaalok tayo sa kung gusto ba nating magpa-boost. So ito yung pinagkaibahan niya, ma'am. Ang boostpost na nakikita natin sa ating baba ng video ay uh, si Meta mismo yung nagre-recommend sa atin na kung gusto ba nating magpa-boost ng ating mga video. And then yung boost posting services naman guys ay mga tao lang din yan tulad natin na may, may mga siniservice po sila tulad niya na inaalok na nila tayo na magpa-post tayo ng ating mga video or yung ating mga profile. Kung gusto ba natin na magkaroon tayo dito ng followers, engagement, viewers, at saka yung sixty thousand minutes views. So same lang din po sila sa boostpost na nakikita natin sa ating mga video. Same lang din po sila na may babayaran tayo dito. Pero ang pinagkaibahan niya guys, ang boostpost ay masasabi ko po na legit. Kung magpapapost-post ka dito ay masasabi ko talagang legit dahil si Facebook yung nagre-recommend. And then sa boost posting services naman guys ay hindi ko naman masasabi na one hundred percent legit. Kasi yung iba naman ay totoo naman na nagbo-boosting sila. Pero yung iba naman guys ay nagpo-post lang sila ng boosting services. Then after nilang, after mo mag-payment sa kanila ay minsan ibablock ka na nila kasi nga yung pera mo lang yung, yung kailangan nila, or kumbaga sa kwan nang-i-scam lang sila. Kumbaga sa kwan ay uh, hindi naman talaga sila nagbo-boosting. Ang habol lang nila dito ay yung pera mo. So yun po yung pinagkaibahan niya. Kaya kung akong tatanungin ninyo kung if ever man na kung gusto niyo magpa-boost ay dyan na lang po kayo sa boostpost na nakikita natin sa baba ng ating mga video kaysa sa boosting services. Pero guys, tandaan nyo lang, kung nagpa-boost man kayo sa boostpost na yan or sa boosting services, kapag guys uh, na-monetize na kayo ay yung lahat po ng pinaboast ninyo na sa inyong mga profile or page na mga video, yung na, mga nakuha nyo po doon ay hindi po yun counted kay Facebook. Kung halimbawa ay doon sa mga pinabost ninyo na video ay nagkaroon kayo doon ng mga maraming views at saka nagkaroon kayo ng maraming followers doon ay uh, hindi po yun kinacounted ni Facebook. So ang ibig sabihin ay useless lang po yung pagpo-post natin kasi masasayang lang yung pera natin kasi nga ay hindi yun counted ni Facebook. Kaya kung akong tatanungin ninyo kung gusto nyo bang magpa-post ay depende po yan sa inyo. Pero pag-isipan nyo pong mabuti, one hundred percent nyo pong pag-isipan kung uh, magpapapost ba kayo or hindi. So yun lang guys, and kung hindi ka pa po napaka-follow, kung nagustuhan mo man ang aking video ay pa-follow mo na lang din ako and i-share mo na lang din yung aking video. Yun lang, good luck!